Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang inaabangang Abantips at paalala para sa life na kay Bongga. May twenty-five, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, hindi mo malalaman kung hindi mo ito susubukan. Huwag matakot mag-fail, ito ay pagsubok lamang. Blue at two ang swerte. Ox naman tayo, conflict day to day, huwag magbitiw ng mga salita, lalo pa kung hindi ka sigurado. sigurado. Huwag maging mainitin ang ulo, hindi mo tatapos ang mga gawain kung laging tatamad o bugnutin ngayong araw. Yellow at eight ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, happy family star. And sa chart, may bagong miyembro ng family na hindi mo inaasahan darating. May magandang career naman na nasa chart nag-aantay. Brown at one ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo sa love life, maranasan mo na hindi pagkaunawaan at madalas na away nyo. Healthy star ay nasa chart, ipagpatuloy lang magandang nasimulan sa good health. Pink at fifteen ang swerte sa chart. Dragon naman tayo pagdating sa helpful friend, business partner at sa work. Unhealthy naman star na mararanasan pagdating sa kalusugan, palakasin ang resistensya, lumayo sa sakit, may isang tao muli makakausap ngayong araw. White at ten ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, magandang balita nasa chart mo, ikaw ay nasa tamang tao, huwag nang hayaan mawala pa siya. Hindi magandang mag-invest ngayong araw, siguraduhin totoo ang nakakausap mo. Peach at seven ang swerte sa chart. Dito naman sa Year of the Horse, another opportunity ang nasa chart. Posible magkaroon ng bagong career, paghandaan ito. Maroon at five ang swerte sa chart. Goat naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Nasa iyo ang magandang mararamdaman ka na maraming fulfillment dahil maraming output ang nagawa ngayong araw. Orange at fourteen ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may money loss star sa chart, ikakalungkot mo siya. Pagdating naman sa business, posibleng makilala sa social media dahil sa tulong ng mga kaibigan. Gray at three ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, masama ang magtanim ng sama ng loob sa ibang tao, sa mga nakatampuhan mo. Iwasan ang may pag-away, magpatawad sa trabaho at maayos ang trabaho at matiwasayan. Gold at eleven ang swerte sa chart. Sa dog naman tayo, magaling ka magbitiw ng salita, ngunit siguraduhin mong gagawin mo ang mga sinabi mo. Iwasan din na ang stress sa work kung minsan ay magliwaliw din. Silver at nineteen ang swerte sa Year of the Dog. Pig naman tayo, malungkot ka sa araw to dahil sa sinabi niya, piliin pa din maging masaya kahit na maraming problema ang nararanasan. Aqua at four ang swerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.